Yes guys, hello guys. Yes, nakakita po kasi ako ng bayabas nakaraan sa palengke. Kaya yan, sabi ko magsisinigang na bangus ako sa bayabas. Napakasarap nito guys. Meron naman ng Mama Sita's ng sinigang sa bayabas powder mix, pero hindi ko siya talaga gusto guys. Iba pa rin yung natural talaga na bayabas. So ito na po guys, medyo nag-shortcut na ako, na free board ko ng ating bayabas. So extra ko na lang po siya para lasang-lasa talaga guys. So nag-shortcut na ulit ako, hindi ko na pinakita ang aking pagkatas-katas sa bayabas na yan. So nilagay ko na po ang ating boneless bangus. Binili ko po siya sa supermarket, sa Save More. Ayan guys, boneless na talaga siya. Trusted ko na po ang boneless bangus sa Save More. So sinabay ko na rin ang kangkong para sabay na silang maluto, para hindi madurog ang ating bangus, ang ating isda. So guys, ay nag-shortcut na ako. Ito na po ang ating sinigang na bangus sa bayabas. Napakasarap niya talaga guys. Lasang-lasa mo talaga yung katas ng bayabas. Kaya yan, masarap na, healthy pa, di ba guys? Kaysa yung powder-powder, di ba? Gumamit na lang tayo ng natural. Ayan guys, hindi ko na masyadong haluin basta nandoon ang isda sa ilalim kasi madudurog po siya eh. So ayan guys, ang aming lunch for today's video. Sinigang na bangus sa bayabas. Sana gayahin nyo rin to guys dahil talagang napakasarap niya po. Ayan guys, naalala ko nung buhay pa ang aking mami. Favorite niya to. Thank you guys for watching. Hope you like this video. Love you.